Ihahalo ko dito. Hindi kasi hindi ko makuha. Yan, oh. Lagyan ko yan, konti. Yung hindi gaano marami. Katamtaman lang. Tapos, sakpan natin. Ang susunod, ito. Okay, nimimix to. Ito magiging kulay niya. Magiging red. Paglagyan ko to ng tawag yan, lalagyan ko ito ng black, mag-iiba. Medyo parang maroon na kwan. Pero hindi ko na lalagyan ng kwan. Black yun nilalagay yun dati, oh. Yun nilalagyan ko dati ng black. Pero wag ko nang lagyan ito. Okay. Okay na yan. Hello, magandang araw po. Pakita ko yung mga activities ko ngayong araw. <laughs> Naulol pa ako. Yan na siya. Oh, binaligtad ko na siya. Pinturado sa loob nito, sa pangilalim niya. Pinturado po siya. Ay ito, number 80 ang liha nito. Lilihain ko pa ito. Tanggal mga yan. Pagkatapos, ako ng number 120 para smooth siya. Para gaganda. Pinturahan ko yan ng mixed yellow at red. Hindi ko na lalagyan ng black para mas makintab. Saka lalagyan ko ng yun. Yan, oh. Dahil sarili ko ito, hindi ko na binebenta. Binarnisan ko pati sa ilalim niya. Pininturan ko siya. Saka may varnish. Yan ang ginamit ko. Saka yung maliliit. Yung pang kahoy. Yan. Pinturado po siya. Pero sa ibabaw, hindi pa siya nabarnisan.
Kasi kung minsan, itong nagamit na materyales niya na kahoy, <clears throat> Gemelina, may mga center heart siya yan. Lagyan ko ng epoxy. Yan. Yung ganito, oh. Ito yung ginagamit ko para hindi siya matanggal. Lagyan ko ng epoxy yan. Yan. Kasi ito, center heart yan sa kahoy. Yan magsisimula ang kwan. Rurupok yan. O ano man yan, kakainin ng anay o ano. Paglipas ng panahon. Maliban sa epoxy, nilagyan ko siya ng pintura. Pinagmix ko yung yellow at red. Hindi ko nalagyan ng kwan, ng black na. Kasi maitim. Ganyan ang kulay niya pag nalagyan ng black. Ito naman yung walang mimix na black. Medyo yellow siya. Pero yon, medyo itim siya sa pintuan niyan. Ito yung mga pintuan ng gawa ko. Yan. May mix siyang kwan yan, black. May mix siyang black. Pero ito, yung pagkaiba niya yung may black saka walang black. Yan. Yellow siya. Pagkatapos ito, nililiha ko siya. Ito ang ginagamit kong liha. Ito yung liha. Number 80 ito. Liha ito. Number 80. Medyo gordo ito. Pinangliha ko dyan. Saka ito yung finishing niya. Number 20. 120. Yan. Para smooth yung naliha. Kasi ito medyo gordo siya. Yan o. Medyo gordo. Pero ito, hindi na. Para yung maliha, smooth siya. Guwapo. <laughs> Pakita ko. Yan po. Yung mga ginawa ko. Halos maghapon ko rin pinagtrabahuan to ngayon para gumanda siya. Personal tong gagamitin ko, hindi ko ibebenta yan. Para Sa family. Nakakatipid tayo. Pag may kahoy ka, pwede mong gawin na upuan, diban, butaka, o pintuan. Pag bumili ka kasi ng diban ngayon dito sa probinsya namin, maabot ng 4,000 na ngayon. O finishing na yun ah. Ito naman mga pintuan, yan. Depende sa klase din. Pero Gemelli na rin mga yan. Maabot ng 7,500 to 8,000 na yan. Kung may mga dekorasyon nilalagay, may mga burluloy yan. Di pa kasali yung mga padlock ah, saka door lock. 8,000. Mga 7,500 ka mo na lang. Kasi makapal yan. Pag yung binibili mo kasi sa mga mall, 4,500 daw yun. Pero nababaklas yun. Parang tawag doon. Parang plywood siya. Ito yung pinagkakaabalahan ko. Gamitin ko mamaya ito. Ito. Yan. For red. <coughs> Saka ito. Ting yellow. Yung pagtitimplahan ko mamaya. Ito. Para yung kulay niyan, di siya, kwan. Ito na yung good product ko. Okay na siya. Lagyan ko lang ng ganito para hindi siya didikit-dikit. Pero okay na siya. Ayan. Ko ito. Nililihi ako lang kasi ito. 20. Ito yung kwan. Ito sa loob, pininturahan ko kasi hanggang sa loob. Ito ko ng varnish. Maganda. Timpla na tayo. Dati nilalagyan ko ng black. Pero wag na. Yung konting black dating nilalagyan ko. Pero hindi ko na gagamitin to. Gagamitin ko lang ito lang. Red at yellow.
Bubuksan ko siya, lalagyan ko ng kuan. Ito. Medyo mahirap kasi. Wait lang. Ihahalo ko dito. Hindi kasi hindi ko makuan. Yan oh. Lagyan ko yan, konti. Yung hindi gaano marami. Katamtaman lang. Tapos, sakpan natin. Ang susunod, ito. Mix siya. Tama na yan. Takpan natin. Pagkatapos ito kasi, nimi-mix to. Ito magiging kulay niya. Magiging red. Paglagyan ko to ng tawag yan, lalagyan ko ito ng black, mag-iiba. Medyo parang maroon na na kwan. Pero hindi ko na lalagyan ng kwan. Black yun nilalagay yun dati oh. Yun nilalagyan ko dati ng black. Pero wag ko nang lagyan ito. Lagyan. Okay na yan. Ito, lagyan, pwede naman tong thinner. Lacquer thinner. Pwede naman ito. Mas original kasi ito. Lagyan na ng konti. Konti lang. Yan o. Lagyan ko ng konti na lang. Pangpalapot lang ba? Tapos ganyan ko. Ayan ang magiging kulay niya. Eh, dati nilalagyan ko ito ng black, pero ngayon hindi na. Hindi ko nalalagyan. Tapos pupunasan natin. Para maalis yung alikabok niya. Yan. Yan o. Ganyan na siya oh. Magiging kulay niya.
Yan. Yung iba ini-spray ito. Spray siya. Pero sa akin, di ko na ini-spray kasi kwan lang. Gamit ko na, personal ko na lang gamit to. Pakita ko mamaya. Yan. Lapit na siya. Ito lang naman ang pagpintura dito. Yan, oh, napinturahan na siya. Mamaya lalagyan ko yan ng varnish. So, pinturado pa lang yan. Kaya medyo makwan pa. Pinturahan ko yan, makwan na. Para mas maganda pag may pintura. Yan o, lagyan ko ng to varnish para mas gumanda siya. Kasi iba din kung may varnish. May kulay na nga, dadagdagan ko eh para ganyan o siya. Diyan. Yung ganito ang binilagay ko. Yung ito. Pinatungan ko ng ganito. Itong varnish. Para ito yung napintura, ito na varnish na yung hindi pa. Pinturado lang yun. Yan. Wow! Tapos na siya. Hanggang sa loob, kaloob-looban niya, pinturado at varnish na yan. Wow! Ganda na ng diban ng Susan Lagta, oh. Yan. Hanggang sa loob. Ito yung kahapon na tapos. Tatlo yan. Ilagyan ko lang ng kwan para hindi sila magkadikit-dikit. Pwede ready na ito na ilagay. Yan. Tuan. Katong diban. Saka yung kwan. Una.
Oh. Ganda rin siya. Putaka. Ayan. Okay na siya. Sarap din ng pakiramdam. May natapos din ako ngayong araw. Ito yung project ko. Pag bibilihin ko ito mahal. Kaya ginawa ko na lang. Very good ng very good. <laughs> Paki-subscribe din po sa aking channel. Paki-support na rin po. Marami pong salamat.